Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa aking mga kapwa coin collectors at kapwa ka-TH sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. So ngayon mga ka-TH ay tatalakayin natin kung paano natin alagaan yung mga coin natin mga ka-TH. So kahapon ay kararating lang ng aking coin capsule mga ka-TH. Ito sila mga ka-TH. Oh. At mayroon na akong halimbawa dito, mga example kung paano natin ilagay yung ating mga coin mga ka-TH. So gaano ba kahalaga ang coin capsule mga ka-TH? So ang coin capsule mga ka-TH ay siyang sisidlan ng ating mga coin mga ka-TH o mga coins. Doon natin ilalagay yung mga coins natin para mapangalagaan natin at iwas sa mga gasgas mga ka-TH. So iyan ang talagang pinakamahalaga mga ka-TH, kung paano alagaan natin ang ating mga coins. Dapat mayroon tayo nito, coin capsule. Kasi pag nagkataon na wala tayong coin capsule mga ka-TH, hindi natin maiiwasan niya na mahulog, malaglag, magasgas. So talagang maraming mangyari mga ka-TH pag walang coin capsule. Maliban dyan mga ka-TH, yung kontak ng ating kamay at saka yung daliri natin at saka sa coin ay mayroon ding epekto yan mga ka-TH. Oh, kasi yung friction ng coin at saka sa daliri mo ay maano na mga ka-TH, magbago na ang surface ng coin pag mayroong friction na nangyari. Rubbing coins, nirub mo, may ano na yan, may hindi maganda mangyari na yan sa coin mga ka-TH. Kaya nga yung iba dyan, yung nakikita ko ay gumamit talaga sila ng gloves. Yung gloves, surgical gloves ba yun? Yung puti. Ginamitan nila talaga para maiwasan yung friction between sa kamay o sa daliri at saka sa coin mga ka-TH. Kasi may epekto yan sa coin mga ka-TH. May epekto daw. So, sinunod ko na lang, kaya nga bumili ako ng coin capsule kasi ito lang ang paraan na para hindi coin to daliri ang contact. Kung sakaling tingnan ko ang coin, kung anong mayroon sa coin, so ang yung daliri ko ay dito lang sa coin capsule, hindi na diretso sa coin. Kasi may epekto talaga yan mga ka-TH. Mag-iiba yung texture ng coin mga ka-TH pag gawin mo yan palagi yung ginawa ko sa previous videos ko. Di ba kita nyo na pag mag video ako sa aking mga coins ay kinamay ko lang at diretso yung contact sa coin ang sa aking daliri. So malaking epekto yan mga ka-TH. Kaya nga yung sinabi ko na kanina, mas mabuti kung mag-gloves ka para mapangalagaan mo na mabuti yung coin mo mga ka-TH at iwasan yung malaglag yung coin, kasi pag malaglag yung coin mo at tumama sa mga matitigas na bagay tulad ng metal, eh magkaano yan mga ka-TH, may magmarka yan yung metal, magmarka yan sa coin mo. Kaya nga mababawasan yung kanyang kalidad, mababa, lalong-lalo na ang kanyang price mga ka-TH. Yung price niya ay maepektuhan din dahil marami ng mga issues, eh may gas-gas na, yung ibang detalye ay wala na dahil sa kakalaglag at maraming mga yung mga mark-mark na matitigas na bagay. So ngayon mga ka-TH, kung tingnan natin na mabuti, maganda na siya mga ka-TH, oh. Hindi tulad yung hinawakan ko lang diretso yung coin ko, yung previous na mga videos ko, yung hinawakan ko ng diretso ay parang pangit tingnan. So, ngayon maganda na siya mga ka-TH. Oh, 19 ano ba to? 1909 po ito. Pag hinawakan ko lang ito ng diretso, hindi masyado maganda tingnan mga ka-TH, pero ngayon maganda na siya. Tulad nito, 1921 ko na dollar, $1. Maganda na siya mga ka-TH. At maprotektahan mo na yung coin mo sa mga mild na mga Mga gas-gas kasi wala na eh. Kung mahulog man ito, kung malaglag man, ay dito na tumama sa capsule mo. So, ganun siya. Mayroon ako ditong 1907 mga ka-TH. Oh. Para siyang ano mga ka-TH, oh, parang proof. Para siyang proof coin mga ka-TH. Iwan ko lang. Kasi hindi naman natin masasabi na proof ito pag hindi natin pinatingin sa upgrading company mga ka-TH. Pero sa palagay ko, ano ito, maganda. Para siyang may pagka, oh, para siyang may pagka brown ba yun? Light brown. Original. Kasi ito, hindi naman sila pareha sa 1909, no? Layo. Yung likuran, no? Ito, maganda pa ang kuan. Maganda pa ang kanyang mga details, oh. At hindi siya, ano, hindi siya masyado maputi. Maganda siya. Sabi ng PGCS ba yun mga ka-TH? Ang pinaka-rare daw na 1907 ay yung proof. At sabi nila, dalawa na lang ang nag-exist. Dalawa lang. Kaya nga yun ang pinakamahal kaysa 1906. Kasi yung proof coin na 1907 ay dalawa lang ang confirm na mayroon. So iwan ko ito mga ka-TH. Oh, ang ganda. Yung kanyang mga details. Oh. Parang proof coin siya mga ka-TH. <laughs> Sana nga. <laughs> Pero hindi siguro kasi parang nilagay doon na dalawa lang ang confirm na proof coin na US Philippines 1 peso silver coin. So okay lang mga ka-TH pag hindi ito proof. <laughs> Pero may halaga na rin ito mga ka-TH. So maganda na siya tingnan, no? Noong nilagay ko na sa coin capsule. Ito, 1908. Maganda rin ito mga ka-TH. Oh. Napakaganda yung parang proof na 1908. Tingnan nyo mga ka-TH. Ang mga detalye niya, yung kulay niya talaga mga ka-TH, parang nandyan sa PGCS <laughs> yung ano niya, yung kulay niya, maganda. Pare-pareha lang sila nito.
1908 at saka 1907, pare-pareha. Pero yung ito 1907 ay medyo darker siya kumpara nitong 1908. Pero kung tingnan nyo, may similarity sila, oh. Pagkaganda nitong coin na ito mga ka-TH, oh, tingnan nyo. So lalo siyang gumanda kasi nilagay ko sa loob ng coin capsule. So gumanda siya. I-arrange ko na lang ito mga ka-TH. Ikakamada ko lang ito mga ka-TH. Ito 50 centavos coin ko. So lalo pa siyang gumanda. May kinang pa mga ka-TH, oh. Lustrous. Lustrous siya mga ka-TH. Kuminang-kinang siya. So lalong gumanda siya mga ka-TH. So yung mga silver coins ko mga ka-TH ay nandito lahat dito. Ito ang mga silver coins ko. Dito ko nilagay. Ay, kamada ko lang ito. Ito. 1780. 1780. So napakaganda mga ka-TH. Saan ba yung ito? 1747. So marami na akong mga, ito lahat mga ka-TH ay mayroon na itong laman. May laman na ito lahat. So marami na rin akong mga collected coins mga ka-TH. At hindi kumasya yung ano eh, yung binili ko na ganito, coin capsule. Marami pang kulang. Dito nga mga ka-TH, oh, kulang pa. Ito, may laman na rin ito. May laman na rin ito mga ka-TH. At sinigurado ko yung mga ano mga ka-TH, yung mga silver coins. Mga silver coins ang inuna ko mga ka-TH. So hanggang dito lang mga ka-TH. Yung hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe at paki-like para palagi kayong updated sa aking mga bagong uploads. At ito ang lagi natin tatandaan mga ka-TH, na ang tunay na kayamanan ay ating kalusugan. Salamat po.